Ah, so hello, good morning po mga ka-keepers. Ah, may isa na naman po tayong tatalakayin tung tungkol dito po sa talisay, talisay leaf na sikat na sikat para sa ating mga betta fish. So ayan po ang at-, aking betta fish. Ah, marami po siyang benefits. So ito pong tal-, talisay leaves na to, marami po siyang benepisyo. Lahat ng benepisyo na nandito na para sa ating mga alagang isda. So, ang betta fish ay tinatawag siya na Siamese fighting fish. Ang Siamese fighting fish ay, ah, territorial sila sa kanilang mga aquarium. So, ganito sa mga betta tank natin. So, pag pinagsama mo yung mga male na bet-, betta fish, ay mag-, maglalaban sila sa loob ng isang tank. So, magpapatayan sila. So, guys, ayun yung ano, ayun yung ano sa kanila kasi territorial sila. So, ang isang benepisyo ng isang, ah, talisay leaves o tinatawag na Indian almond leaves ay pag-i-increase ng fertility, fertility ng ating mga alagang isda. So, hindi lang isa, kundi marami pa ang benepisyo nito. Kinokondisyon niya ang tubig sa kanilang, sa kanilang lo-, sa loob ng kanilang tank. So, ah, mabilis na mag-enhance ng kulay or coloration ang kanilang body. So, pinapabilis nila ang coloration. Ah, ginagamit rin ito sa paggamot sa kanilang mga body. So, ito ay tinotolerate niya rin ang pagbaba ng P H level ng tubig. So, dami benefits niyan. So, hindi lang isa, marami pa. So, sa marami itong pwedeng gawin. So, it's either na magiging siyang extract or ganito na lang gawin natin. Pwede mo na lang siyang ilagay dyan. So, ayan. Pag naibabad mo siya, magkukulay na siya ng orange or dilaw, madilaw-dilaw. So, yun yung pinakano niya. Lalabas na yung pinakakatas niya dun sa loob ng tank. So, ayan guys, pag nagbabiyahe ka, pag binahe mo to at sinip mo, yung, sinip mo yung isang alaga nating isda or binenta mo, na-ship mo sa ibang lugar, so, syempre, mai-stress siya. So, pag na-stress yun, kailangan dapat, bago mo siya i-ship, may nakalagay, nakalagay na, na talisay extract sa kanyang sa kanyang lagayan. So, isa rin benefits yung pagbuboost, pagbuboost ng immune system ng ating mga fry. At uh, pagtago na rin, pagtago rin, pagtago na rin ng mga fry sa male na betta fish para hindi ito makain or makain ng betta male sa pagbe-breed. Isa pang benefits guys, uh, uh, antibacterial at antifungal na rin siya. So, so ayan siya guys, ayan mga iba't ibang uh, benefits ng ating talisay leaves or talisay extract na ano, two, two way na pwedeng i-gamitin sa ating sa ating talisay leaves. So it's either na ilalagay mo lang dito sa kanyang tank at papakuluin siya para makuha yung pinaka-extract niya. So meron na ako dito guys, uh, ano, talisay leaves na kinuha ko at binanlawan ko muna ng tubig, tapos nilagyan ko siya ng mainit na tubig. So pagkabanlaw ko, uh, nilinisan ko muna tapos maligamgam. Nilagyan ko ng uh, konting asin. So guys, binabad ko muna siya bago ko siya ilagay sa ating mga is- alagang isda. Ayan siya guys. So pwede na natin siyang ilagay sa ating mga tanks. Ilagay sa ating mga tanks. So ayun lamang po, sana may natutunan po kayo. Uh, kung ano pa pong mga benefits na hindi po nasabi sa talisay extract, uh, please comment down below na lang po sa, sa ating comment section. So thank you and God bless.